Magandang araw mga kaibigan, ako si PJ Kumpas at welcome sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo natin ngayong araw ay mula kay San Marcos, Kabanata 8, talata 27 hanggang 33, kung saan tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, "Sino ako para sa inyo?" Napaka-direct pero malalim, kaya samahan ninyo ako sa pagninilay ngayong araw. Alam mo yung moment na bigla kang tinanong ng isang kaibigan, ano ako sa buhay mo? Kung close kayo, parang ang sagot mo, eh di tropa o kaya best friend. Pero kung hindi ka ready, baka magpanik ka pa at magmukhang hindi sigurado at sabihin, ano, ikaw? Ganito ang vibe ng tanong ni Jesus sa Ebanghelyo, sino ako para sa inyo? Hindi lang siya naghahanap ng mababaw na sagot parang, Lord ka namin po. Kundi gusto niya ng sagot mula sa puso. Kasi 'di ba, may ibang tao na kilala lang tayo sa pangalan pero hindi talaga alam kung sino tayo at kung ano ang mahalaga sa atin. Sa ating ebanghelyo, tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad. Sumagot sila base sa naririnig nila sa iba. Ang sagot nila, si Juan Bautista, si Elias, o isa sa mga propeta. Pero nang tanungin niya, para sa inyo, sino ako? Sumagot si Pedro, ikaw ang Kristo. Tama ang sagot ni Pedro pero hindi niya pa lubos na naunawaan ang kahulugan nito. Akala niya ang pagiging Kristo ay tungkol sa tagumpay, kapangyarihan at kaluwalhatian. Pero pinaliwanag ni Jesus na ang kanyang misyon bilang Kristo ay nangangailangan ng paghihirap, pagtitiis at sakripisyo. Dito natin makikita ang mahalagang koneksyon ng sakripisyo sa pagkakilala kay Kristo. Hindi natin siya tunay na makikilala kung ayaw nating yakapin ang kanyang daan ng krus. Ang pagiging alagad niya ay hindi lang tungkol sa paniniwala o pananalita, kundi sa pagsunod sa kanya kahit mahirap. Sabi nga ni Jesus sa ibang bahagi ng Ebanghelyo, kung nais nino man na sumunod sa akin, itakwil niya ang kanyang sarili, buhatin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Pag tinanggihan natin ang sakripisyo, tinatanggihan din natin ang buo at tunay na pagkakilala kay Kristo. Pero sa bawat pagtanggap natin ng krus, mas nauunawaan natin ang lalim ng kanyang pagmamahal para sa atin. Isang pag-ibig na handang magsakripisyo hanggang kamatayan.
Ngayong araw, narito ang tatlong bagay na maaari nating gawin upang mas makilala si Jesus at ipakita sa ating buhay ang pagkakilala natin sa Kanya. Una, magnilay sa salita ng Diyos araw-araw. Basahin natin at pagnilayan ang Ebanghelyo. Ang simpleng pagbubukas ng iyong puso sa Diyos sa pamamagitan ng Kanyang salita ay malaking hakbang sa pagkilala natin sa Kanya. Pangalawa, maging bukas sa sakripisyo para sa iba. Maglaan ng oras o tulong para sa nangangailangan kahit mahirap. Ang pagsasakripisyo para sa iba ay pagtulad kay Jesus. At pangatlo, magdasal ng personal at tapat. Tanungin mo si Jesus sa panalangin, Panginoon, sino ka para sa akin? Hayaan mong gabayan ka niya sa mas malalim na ugnayan sa Kanya. So, salamat sa pagsama sa akin dito sa Landas ng Pag-asa. Tandaan natin ang pagkilala kay Kristo ay hindi hiwalay sa pagyakap sa sakripisyo. Sa ating mga krus, doon natin mas makikita ang kanyang pagmamahal. Kung ikaw ay na-bless ng video na ito, maging boses ng pag-asa. Paki-like and share ang Pathways of Hope sa inyong mga kaibigan. Muli, ito si PJ Kumpas. Maraming salamat.